Bitawan mo muna.
Dati scoliosis na.
Nahihirapan kang huminga.
Tsaka ulo ko sumasakit na din.
Tsaka ulo mo sumasakit, no? Meron kayong thoracic levoscoliosis.
Dati scoliosis lang nakalagay dyan, ngayon yan na.
Ano yan? Magkakapatid yan.
Scoliosis muna bago.
Hindi, ang also known yan, scoliosis. Meron, yun sa kanya, dextroscoliosis. Dextroscoliosis, levoscoliosis, scoliosis. Kung saan mag-deviate, kung saan magano, kung saan papunta. Kung saan papunta yung ano, pagpakanan, dextro.
Hmm, siguro.
Pero pagka, di ba dati scoliosis?
Ah.
Baka nga nabawasan na yung ano eh.
Parang nabawasan na nga eh.
Kasi pag S,
Dati kasi
magmula sa baba hanggang taas, yun yung scoliosis. S na S. Okay. Ngayon, nahihirapan kayo huminga. Yan.
Tapos pati ulo.
Pati ulo. Sige. Usog ka rito. Nasaan yung film? Wala?
Wala eh, yan lang yung binigay sa amin. Nung naraspa ako nun
Sige, okay. Kailan kayo nagparaspa?
nung November 30 po.
magto 2 months na.
November, December, January. Hindi pa mas... Kumbaga, ganun yung... Wait lang ah.
Bago.
Wala namang parang namamanid pa? Wala na? Okay. Kasi yung iba, parang oo, di ba pag bago pa, matigas pa yung ano, pag ginaganon, master, wag.
Masakit. Ectopic siguro yun sa ovaries.
Sakit. Siyempre, doon tayo sa safe, baka mamaya, magbago yung paramdam nyo, nagalaw kayo.
Na
Pero okay naman. Ulo, tsaka yung ano, dahil sa breathing, tanggal yan. Baklasin natin yan. Tapos, siyempre, ibalik natin yung hininga nyo. Nahihirapan daw si Ma'am huminga eh. Isa yan sa pinaka nakakatakot pag ang hininga na natin ang nawala.
Nawala.
Naku po, Diyos mio, Marimar. Di bale
tapos sa
Tsaka hindi ako makaupo ng matagal at makatayo matagal, nakaupo.
lang may
Gusto ko lang humiga.
Okay, sige.
Yun lang.
Ay, parang naiipit yung disc mo eh, ma'am eh. Naiipit. Ba, oh, matanong ko lang, bakit po kayo nagparaspa?
Nabugok daw yung baby, walang heartbeat.
Ah, okay. Okay, ganun din yung tao mo.
Maselan kasi yung pag dumilikom.
Relax lang. Pero ano na kayo? Baby na siya o dugo pa lang?
Dugo pa lang
2 months pa lang.
Okay.
months.
Parehas kayo tayo. Mas maganda na yung ganun para sa akin. Alam mo bakit?
Kasi kung nabuo naman daw,
Mas mahirap kasi pagka may kamay na, may paa na, may mukha na, mas makakalungkot.
Ah.
Okay, higang patagilid. Baka hindi mo pa alam, tapos yanig ka ng yanig, motor-motor, lakad, gala ng gala.
E-bike.
Pag e-bike, katag-katag. O kasi pag ano, dugo pa yan.
Bed rest nga ako nun, kaso no choice, wala maghahatid sa anak ko. Kaya e-bike ako ng e-bike.
Kabilang side.
Pero yan, dire-diretso yan. Katulad yan, naraspa kayo. Sabi ko nga sa tao ko, ganyan din na nangyari. Ayan yung isa, yung admin namin. Ganyan din niya. Ngayon lang. Hindi pa nararaspa, pinapalabas pa yung dugo.
Mm.
Baka susunod pa na araw may raspa. Sabi ko sa kanya, pag yan naraspa kayo, mapapalitan pa yan ng marami. Kasi malilinis yung loob nyo eh.
Oo nga po, sobrang linis.
Dire-diretso na yung pagbubuntis niyan. Okay, dapa kayo. Mag-iingat lang kayo, baka mamaya mababa yung ano mo. Baka mahulugan ka ulit.
Oo nga po.
Pagka alam mo na delay ka na ng mga isang linggo, dalawang linggo, bed rest ka muna, baka mamaya makatag-katag ka na naman sa e-bike. Doon na kayo sa sure. Lambutan mo lang. Merong mababa ang kapit, eh, mahina ang kapit ng ano. Kaya yung iba pinaiinom na ng ano. Kaya kailangan may OB kayong magaling. Kasi yung ganito, yung pag sinasabi nila, pag akyat, inaangat daw yung matres. Huwag kayo maniwala ron. Ako, kilala nyo na ako. Kumbaga, advance na ako sa mga manghihilot. Hindi totoo yun, yung iaangat, pinapahilot, iangat yung matres, hindi yun totoo. Kukontrahin ko yung mag-ano niyan. Ang retroverted vagina, mai-discuss ko lang sa inyo. Kayang iangat yan ng i-elevate mo yung paa mo. Pero yung hihilutin, hindi abot ng hilot yun. Pinag-aralan ko na yan. Tinignan ko kung paano yung sinasabi lang kasi yung mga matatanda nun, yung mga ibang ano, paniniwala. Hindi, pahilot mo yan, baka mababa yung matres mo. Hindi totoo yun. Ako'y advanced na manghihilot na. Hindi yun totoo. Iaangat yung matres para maiangat. Hindi yun totoo. Ang gagawin nyo dyan, pag mababa ang matres ng miss nyo or retroverted vagina, ganito ang higa niya. Pabaliktad. Pag ganyan, oh. Nakaangat yung paa. Lalagyan ng unan dito. Na ganyan. Babaliktad ngayon yun. Bubukas ngayon yung tinatawag nating vagina. <laughs> Okay. Tapos, tsaka nyo hihimas-himasin yung sarili nyo. Ano. Pero yung manghihilot, hindi yun totoo na nag-aangat ng ano, yung mga matatanda, nag-aangat ng matres. Mas maganda yung may alam kayo sa science.
Sa akin naman, master, 'to, pasabay ko na rin.
Sige, hindi mo may close?
Pag matagal nangangawit siya.
Sige. Tawag dyan. Ano yan? Nagmumotor ka ba?
Hindi po yun.
Tihaya ka, madam?
Taas mo po yung balakang. Okay.
Ito naman, pwedeng tractionin para sa mga ano, sa mga sumusunod sa akin. Yung mga bagong raspa, 2 months, pwede yan ang tractionin. Hindi naman yan opera eh. Nililinis lang yung puwerta.
Linis lang.
Nililinis lang po yan. Wala yung opera. Para sa inyong kaalaman lang, yung mga aspiring. Okay? Inhale. Exhale. Sarap. Ngayon, ang mararamdaman mo dyan, obserbahan muna. Unang-unang oobserbahan mo dyan, yung breathing mo. Luluwag na yan. Tapos kahit papaano, sa ganito, mag-haplos kayo ng mga pau sa ano nyo. Kahit Mrs., Mr. mo, pa-haplos mo, pa-haplos mo yun. Ganyan lang, hindi mo kailangan diinan. Pag nahihirapan kayo huminga, pati sa likod, simpleng haplos lang. Pero pag talagang hindi mawala, pa-adjust kayo sa akin or sa mga nag-a-adjust kung may kakilala pa kayong magaling. Para, kasi siyempre, magpapanik kayo niyang paghirap kayo huminga. Magpapanik kayo. Maglalo. Yung heartbeat nyo lalong kakabahan kayo, upo ka. Oh. Tamo, iaangat ko yung kaliwa niya. Oh, hingang malalim. Oh, may sumasabit? Wala. Maganda yung hininga?
Hindi naman.
Gaan, di ba? Oh, ibababa ko. Oh, sige, hingang malalim. May sumasabit? Wala. Wala.
Hindi na.
Oh, wala na. Okay? Tsaka yung ngawit. Oh, tignan mo. Okay? Basta tatandaan nyo, kung sakaling magkakaroon kayo ng parang lost breath, lost breath, haplusan nyo yung sikmura nyo, pati dito yung likod nyo ng pau. Tapos, para hindi kayo mataranta, ito, yung kaliwang kamay nyo. Tandaan nyo yan. Okay? Thank you.
May cellphone mo yan?
Dito ka, idol.